Ang hometown ni Pacman na General Santos City at kanyang probinsya sa Sarangani, kanya-kanya na ang paghahanda para sa mga pagdadausan ng libreng public viewing ng laban ng kanilang idolo. Si Mommy Dionisia naman, patuloy pa rin ang pagdarasal para sa tagumpay ni Pacman. May ulat on the spot si Haji Rieta. Haji!
Yes, Marie, sinimulan na nga ni uh, Mami Dionisia ito nga pagdasal niya para sa laban ng kanyang anak bukas. At ito raw kasi ang kanyang uh, ritual para magtagumpay si Pacman sa kanyang laban. Sa lumang bahay nila sa General Santos City ay pinakita ni Mami D ang uh, ginagamit nilang mga rosaryo at uh, sa pagdarasal tuwing laban ng kanyang anak ay uh, kung saan ang ilan dito ay uh, ilang taon na raw ang binilang. Sa Sarangani Province naman, kung saan kinatawan ni uh, si Manny sa Kongreso, ay uh, handa na ang gymnasium ng Kapitolyo. At uh, dito nga magkakaroon ng free viewing para sa lahat ng uh, gustong manood ng laban ni Pacman. Mayroon ring mga ipinapatayong uh, projector para mapanood ang laban. At uh, proud daw ang mga taga-Sarangani sa kanilang uh, idolo. Kaya mensahe nila na sana matalo niya si Bradley. Kanina naman, Maris, ay uh, nakilala namin no, ang, ang isa sa mga uh, idolo o midolo kaya Manny Pacman. Uh, siya daw si Blackman na look-alike nga ni Pacman. At uh, matagal na raw niyang ginagaya si Pacman dahil idolo niya nga ito. Kung, uh, kung siya daw ang tatanungin, hindi na aabot ng uh, round three si uh, Bradley. At uh, June Maris, mamaya ay pupunta sa simbahan si Mami Dionisia kung saan ay uh, doon naman mag-aari ng dasal para sa laban ng kanyang anak kinabukasan. At yung mga pinaka-latest mula dito sa Sarangani Province, Maris.
Haji, may balita ba o impormasyon kung uh, bubuksan nila ngayong uh, uh, laban yung uh, mansyon ni Pacquiao para sa mga relatives at mga malalapit na kaibigan? Kasi nung pumunta tayo dyan nung isang laban noong November ay hindi nila ito binuksan, pero karaniwan binubuksan yan. Ngayon ba eh, bubuksan nila yan para sa mga relatives and friends?
Maris, yung tinanong natin kay Mami Dionisia kahapon, no? Pero uh, hindi pa raw niya ito masasagot at uh, uh, doon nga bukas, doon siya dediretso para nga magdasal muna, pero uh, hindi pa naman linaw sa atin, no, kung uh, bukas ang uh, kanilang uh, mansyon para sa lahat uh, ng mga gustong uh, pumunta doon, lalo sa mga kamag-anak at kaibigan nila, Maris.
Yung distribution naman ng tickets, uh, isinasagawa na ba yan? First come, first serve?
Yes, Maris, uh, kahapon pa, no, ay sinimulan na ng uh, local government ito nga pagbibigay ng uh, mga free tickets, no, sa mga gustong manood ng laban ni Pacman sa uh, gymnasium ng Gensan. At uh, ayon nga din sa nakausap natin sa Media Affairs, ay uh, nagkakaubusan na nga ng uh, ticket na pinamamahagi sa mga manonood, Maris.
Alright, maraming salamat, Haji Rieta.